You guys, and welcome back again dito sa aking channel. And medyo matagal-tagal tayo bago nakapag-vlog na naman ulit kasi mayroon tayong uh, ginagawa or may ginagawa tayong uh, pinagkakabisihan natin for this week or sa susunod pa na week. And pumunta pala ako dito guys sa bahay ng uh, kaibigan ko na malapit lang dito, mga isang barangay lang yung papunta sa kanila galing dito sa amin. And nagbe-breed din siya ng mga tetra. And yun, kung nakita nyo yung ibon na yun, yun yung tumitira dito sa kanyang mga uh, goldfish. Yan, inubos lahat yung mga goldfish breeder niya dito. Yan, so marami yun dito ang goldfish breeder. So tinitira ng uh, dugwak yung tawag dito sa kanila guys, ng ibon na yun. Yun. So, di ba sayang guys yung ano, sayang yung pinag-i-invest niya tapos kinakain lang ng ibon. And then dito guys, kung mapapansin natin is puro takip, puro may takip na screen or may takip na net para hindi madali yung mga uh, isda niya rito. Kasi marami dito guys, ito may mga sunkist, sunkist siya na balloon mollies and mga green danio. Yan, napakarami yan dito guys, oh. So, puro lahat pa itong mga juby size, yan. So, kaya niya linalagyan niya ng ano, linalagyan niya talaga ng uh, cover sa ibabaw para hindi hindi pasukin ng mga ibon. Kasi napakarami daw ng ibon dito guys tuwing gabi and tuwing uh, madaling araw. Kasi yung area nila guys, kung mapapansin, mapapansin nyo yun, dun sa dulo is ilog na yun. Ilog na yun nandun. Yan. Kaya, kaya maraming ibon dito guys na uh, sumasa, uh, tawag dito, nagsasalakay sa kanyang mga isda. So ito naman guys is puro dito, uh, mga tawag nito is uh, hito. Yun. Hito, kung alam niyo yun, yung African hito. Yan. Pero dati, yung ginagawa niya dun sa pond niya raw is puro lahat yun mga koi. Yun nga lang, medyo uh, ano dito sa baha. Konting, konting ulan lang, umaakyat na yung tubig dito. Kaya medyo mataas yung mga pond niya dito and mga aquarium niya. Kasi sa likod dun guys, sa likod lang, mapapansin natin dun sa likod lang ilog na yun. So, siguro mga fifty meters lang ilog na yun. Yan. Kaya medyo may problema siya dito kung uh, tuwing uh, umulan and yun, aakyat agad yung tubig. And dito naman guys is pinakita niya sa akin yung alligator gar niya. And sobrang laki. Siguro nasa one meter na yung alligator gar niya. Yun nga lang, tamad yung alligator gar magpakita sa atin. Medyo malabo yung tubig. And ito yung pinapakain niya, yung mga mollies niya and mga danyo na kal. Yan. So subukan lang natin silipin guys, pero wag lang tayo. Ayun, yun yung gar, oh. Yan. So mga one meter approximate yung size ng gar niya guys. Pero dati nung pagpunta ko di, dito is mga siguro hindi pa na isang taon. Kasi matagal, matagal-tagal na rin na hindi ako naka, nakabalik dito sa lugar niya. Pero malapit lang to sa amin ha. Pero matagal-tagal ko, matagal-tagal ako dito na hindi nakabisita sa kanya.
Maliit pa to dati guys, siguro mga uh, nasa ano pa lang siya, eight inches. Yan, siguro wala pa isang taon. Pero tingnan mo ngayon, sobrang haba na guys ng gar niya. May, uh, siguro nasa one meter na. And dito, mga balloon mollies niya rin guys, na mga, hindi ko alam kung ano tawag ditong balloon mollies na to. And marami din siya ritong tetra. Yan. So isa siya, isa to yung kaibigan natin guys na nagbi-breed ng mga glowfish. So napakarami rin ditong glowfish, danyo. So ganun kami ng project dito guys. Malapit lang siya sa amin. So kung ano yung breeding niya, ganun din sa akin. Yun nga lang, nag-stop siya pag, sa pagbi-breed ng uh, koi fish. Kasi yun, yung problema dito, pag tuwing umuulan is umaakyat yung tubig. And nung nakaraan, umakyat yung tubig, yung mga koi fish niya at saka mga goldfish niya is nadali. Yan, kaya medyo nag-stop siya sa mga malalaking isda and nag-focus siya sa eto, mga glowfish tetra. Yan. So binisita, binisita ko siya today guys kasi may pumunta sa akin dong buyer na naghahanap ng mga glowfish. Eh timing, uh, naubusan tayo ng glowfish tetra. So syempre marunong tayo maghanap ng mga glowfish tetra. Eh, may mga kaibigan tayo, pwede tayo kumuha sa kanila and pwede tayo mag-resell. So papatungan lang natin ng five peso. Yon. So napaka ano lang, napakasimple lang. Kukunin ko lang dito one hundred pieces and then ibebenta ko dun sa kanila. Patungan ko lang ng uh, five peso, instant may five hundred na ako pag one hundred pieces yung kinuha ko sa kanya. O, di ba? So ganun yung business dito guys. Pag wala kang isda, punta ka sa tropa, kukunin mo yung isda niya and resell ka. Yon. Kasi ako guys, sa totoo lang, uh, parang tinatamad na talaga ako mag-breed ng glowfish ngayon. <laughs> Kasi sobrang baba na talaga ng presyo dito sa amin guys. Grabe, sobrang baba na talaga. Plus pa yung mga customers ngayon dito is sobrang barat na rin. Kasi nakikita nila yung mga post sa group na yung presyo ng tetra is nasa seven pesos na lang and five pesos na lang. Pero iba yung kung yung presyo ng tetra ng ganung five peso, syempre sa malayong lugar. Like for example, yung Davao, sila yung nag, nagpo-post palagi na ganun yung presyo. Eh, naapipik-, naapektuhan yung uh, mga presyo ng mga tetra dito sa amin. So, kumbaga ini-explain rin namin sa kanila, kung gusto nyo kumuha, edi kukuha kayo dun sa Davao, magsishipping kayo. So, magsishoulder kayo ng shipping, so mas malaki pang babayaran ninyo kahit, kahit mura yung kuha nyo dun sa kanila. Pero yung sa amin dito, fixed price, fifteen pesos, uh, breeder to semi-breeder, hindi ka na magsishipping, wala pang risgo, diba? Oh. So kung pipiliin nila yung tag seven pesos or five pesos na tetra, pero sa malayo sila kukuha, wala namang problema. Yun. Yun nga lang, binabarat kami nila dito. Kaya medyo tinatamad na talaga ako mag-breed ng glowfish ngayon guys, sa totoo lang. Yan. <laughs> Kaya medyo nag-stop ako, nag-stop ako sa pagbe-breed ng glowfish. Kaya dito muna ako kay tropa, uh, kumuha ng glowfish. Kasi siya na lang yung <laughs> may natira pang glowfish sa kanila. Yan. So kaya ako siya binisita today kasi meron akong uh, tawag dito, meron akong buyer sa glowfish. Kaya sabi ko, pa-check naman pag may, glow, may glowfish ka pa dyan kasi kukunin ko mga two hundred pieces. So instant, kukunin ko sa kanya two hundred pieces and then papatong lang ako ng five pesos, goods na yun, di ba? Yan. So siya, nagbi-breed pa rin siya hanggang ngayon guys, and sinasabi niya nga na ano na talaga yung presyo. Uh, barat sa pinakabarat. Lalong-lalo na yung mga customers natin, hindi na marunong. Hindi na marunong talaga, uh, kumbaga mag-intindi sa mga backyard breeder kung gaano kahirap magpalaki ng glowfish. Yan. Mahirap talaga magpalaki ng glowfish. Yung sa kanya nga ito, <laughs> sa ano na lang, kumbaga sa barat ng mga customers ngayon, is hinahayaan niya na lang dito yung glowfish niya na lumaki. Parang hindi niya na binebenta dun sa mga, sa pinakamababang presyo. So, take it or leave it yung price niya dito guys. Pero, yun, tropa tayo, tropa kami. And binigyan niya ako ng uh, wholesale price. Kaya mapapatungan ko siya ng five peso. And then, bibigay ko kay buyer, instant meron akong uh, one K. Yun, ganun lang, simple. At least natu- natulungan ko pa yung kabruko sa uh, fish keeper sa pag sa pagbebenta ng mga isda niya. Yun. Pero yung bibili ka, tatlong piraso, dalawang piraso, tapos uh, bibilhin mo lang ng seven pesos, ten pesos. So wag na, oy. <laughs> Umuwi ka na lang, bibigyan na lang kita. Wag kang magbarat. Yun. Parang ang hirap na kasi talaga. Ang hirap na kasi talaga. So ngayon, uh, marami na rin ngayon ang nag-ano, <laughs> na kumbaga nagrereklamo sa presyo ng glowfish dito sa ano, sa Negros. Yun. So wala tayong magagawa diyan kasi tinanggap nyo yung offer ng ibang ibang lugar. So kung nagstay lang tayo dito sa ating breeding, hindi hindi babagsak ng ganito yung presyo ng glowfish, di ba guys? So ganun din sabi ni tropa, kung yung mga breeder lang dito sa Negros, around Negros yung uh, nagbabagsak ng glowfish is hindi babagsak talaga ng sobra yung uh, presyo ng glowfish natin. Yun nga lang, kumukuha yung ibang uh, ibang fish keeper sa malalayong lugar and then ibabagsak nila ng sobra-sobra. So <laughs> pangit, kaya uh, nag-stop muna kami sa pagbe-breed ng tetra. So mas mabuti na yung mag-stop sa pagbe-breed ng tetra guys, para malalaman natin after three months kung wala na talagang supply ng tetra. Yun, para <laughs> medyo bumalik-balik rin yung presyo ng tetra. Pero yung, yung lugar kasi, uh, especially yung Davao, no, grabe yung breeding nila dyan. Sa mud pa nila nilalagay, and then parang only yung unlimited yung breeding nila. Yun nga, kasi wala rin, wala rin siguro bum, bum, may bumibili dun sa kanila, and then binabagsak nila sa mga ibang lugar. Yan. Kaya kawawa yung ano guys, kawawa yung mga uh, ibang lugar or ibang backyard breeder na katulad namin.
na pinapalaki namin sa backyard lang, and then yun, ginagastusan talaga sa pagpakain ng B B S, di tulad sa kanila na uh, naka-mud pan sila, so wala sila masyadong uh, gastos. Yun, yun yung pinagkaiba guys. <laughs> And so ngayon na tayo nakapagbalik uh, vlog. Yan. And hanggang dito lang muna yung vlog natin for today guys. And don't forget to subscribe again on my channel.